So ayan, nakakamusta mga kares, uh, magsisiro tayo. So share ko lang sa inyo itong aking uh, uh, ginawa. So nahirapan tayo dito, nahirapan ako mga kares, gawa na nga hindi ko siya maisuot na buo. So nagdesisyon ako na putulin yung aking uh, tiles. So tinapat ko siya sa pinaka-design niya, naguhit yung aking uh, tabas. So yan, uh, konting ideas lang sa pagta-tiles. So tatanggalin ko tong pinto mga kares para hindi ako mahirapan. So saka ko na lang siya ibabalik pag uh, okay na. So tanggalin muna natin.
So okay na mga kares. So hindi siya kasya. So hindi ko siya maipasok mga kares. So nagdesisyon ako nga putulin na lang ito. Ito pinaka ko nito. So sinunod ko na putulin. Oh, yan. So sinunod ko siya sa kanyang uh, pinaka-design na guhit mga kares. Eh, para hindi po siya halata. Sa pag pinagtagpo ko siya, hindi na siya halata. Para sa akin mga kares, uh, hindi, hindi po kasi pwede yung pabalagbag. So hindi ko pwedeng salungatin yung kanyang uh, uh, design na guhit. Kaya sa, sa tinabas ko sa kanya, pinakaguhit niya. So binabad ko muna yung ating tiles dahil uh, ceramic yung ating uh, ginamit dito mga kareses. Na sixty by sixty mga kares yan. So papahiran ko muna siya mga kares para kumapit yung ating dry pack sa ating uh, flooring. Para maiwasan yung uh, kapak. Tsaka natin na lalagyan ng uh, dry pack. So ayun mga kares, uh, gusto ko lang salamantalahin itong uh, pagkakataon na to. So paki-subscribe na po at paki-suportahan na rin yung aking uh, F B page. So Kuya R S din yung aking uh, uh, pangalan doon na pwede nyo i-research mga kares. Uh, Kuya R S lang po. So dati po kasi Kalan Maker yung aking uh, kwan. So pinalagyan ko na sa anak ko ng uh, uh, more about this channel. So kalan po kasi yung content ko dati. So naging busy tayo dito sa construction gawa ng uh, kailangan talaga natin kumita para sa ating nag-aaral na uh, anak. So pakisuporta naman naman po yung aking uh, munting channel. So maraming maraming salamat po. Shout out po sa lahat ng uh, nagtsatsaga sa aking mga video. So pati na rin po sa mga aking uh, basher. So salamat po sa panonood sa aking mga walang kwentang video. So lubos po akong nagpapasalamat sa kahit papaano umaangat pa rin yung aking channel. So maraming maraming salamat po. Lalo na po sa mga nasa ibang bansa. So ingat po tayo palagi. Maraming maraming salamat po sa panonood sa aking uh, munting channel. So kung ano na lang yung uh, ginagawang video ni Kuya R S nyo dahil gusto ko lang magtuloy-tuloy yung, yung aking channel. So alam siguro ng mga basher na madali lang yung uh, maging content creator niya mga kares. So mahirap din. Lalo na pag uh, walang nanonood sa mga video. So ganun pa ba na ginagawa ko na lang pong uh, libangan itong aking pagkahilig sa aking uh, pagbibi-, pagbibideo mga kares. So kahit ano lang yung binibideo ni Kuya R S nyo. Dahil kahit papaano, uh, isa ako sa nangarap dito sa YouTube mga kares. So maraming maraming salamat sa inyo. So yan, uh, okay na yung ating uh, zero. So hindi na siya halata na tinabas dahil sa guhit ko siya tinab o kinat yan sa guhit mga kares. So hindi siya pwedeng pabalagbag dahil uh, pa mapapansin yung ating pinagtabasan. So yan mga kares, so, salamat sa panonood sa aking video.